So, magtali na tayo ng muron. Alam nyo ba, ang, ang hirap, ang hirap palang gumawa ng muron. Matrabaho talaga to. Kaya, swerte nyo dahil merong Rose na gagawa sa inyo. Paano ako magtali? Ganyan. Tapos kailangan meron sa gitna. Yung iba kasi wala nang bali sa, wala nang tali sa gitna yung mga iba. Sa dulo-dulo na lang. Pero ito, para safe, hindi siya ma, ano, maburit. Bubutkan naton ang gitna. So, Ate Michelle naghuhugas.